Good morning guys! So ngayong uh, umaga, no? So ito yung continuation ng live natin kanina. So ngayon naman gagawa tayo ng sauce ng ano natin, ng pako. So ito, naglagay na tayo rito ng konting asukal at saka asin. Tapos pamintang powder. Lagay tayo pamintang powder. So lagay na natin to tatlong ano, tatlong balot na pamintang powder. So ayan, lagay na natin. Tapos sakto na balot ng suka. After nun, meron tayo ito, meron akong apat na pirasong kalamansi. Sama na natin. Tabiyak ko na yan. So ito, pinipigan natin. So ayan siya. So haluin lang natin to. Hanggang sa matunaw yung asin at saka yung asukal. Tikman natin kung ayun, sakto lang yung ano niya, yung asim at saka yung konting tamis na ano natin. So halo natin ito dun sa ano natin.
So, ito na yung ano natin, uh, pako salad natin. Nalinis ko na to, tapos nabanlian ko na rin ng tubig. Binlanch ko lang siya. Tapos nagayat na natin yung sibuyas kamatis. So, gagawin natin ay sasalin lang natin itong pinaka-sauce. Sa natin. So, ano lang natin to. Haluin, haluin lang. So, tikman natin. Hmm? Pero, ay, baka fresh. Masarap yan. Awin natin to. Palalamigin lang muna natin. Para mamaya. Tapos, tayo ng dilis o kaya tuyo, piprito natin. Sasama natin rito mamaya para pagkain natin. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy eating, healthy foods.